Hmm. <coughs> Hindi umabot. Hmm, no.
Ayan na, may petro na. two kilometers. Umabot ka, reserve. So, ayun mga paps.
Ah, na-try natin kung paano yung position ng reserve sa tangke natin. So kanina, paakyat tayo dito ng Sumulong. Sa may bandang Valley Gold pa lang, ah, namatayan na tayo. Kasi naubos na yung gasolina dun sa may loob ng tangke natin. And then tinry natin hanapin kung paano yung position ng reserve natin sa tangke dun sa pinaka parang gate valve niya. Ah, nung una kasi tinry natin ng nakapa halang lang o nakagitna lang yung posisyon ng uh, valve, yung pihitan ng tangke natin, yung on and off. So umandar naman siya, kaya lang uh, mga ilang kilometro, ilang kilometers lang eh namatay siya uli. So tinry natin na uh, gawin naman natin siyang pa nakaturo sa taas yung arrow niya ng pinaka gate valve. Yun, mukhang doon tumapat yung reserve ng tangke natin, no? Kaya sa mga naka G P R two fifty Explorer dyan na version one, ah, pag ganito yung posisyon ng reserve natin, in case na maubusan din kayo ng gas, gaya na nangyari sa akin, ah, ngayon nalaman na natin kung paano yung posisyon ng reserve natin. Para in case of emergency kasi na medyo malayo yung gasoline station sa inyo and then nakalimutan nyo magpagas kagaya ko, nawala sa isip ko, alam nyo na kung paano nyo gagamitin yung reserve ninyo. At alam nyo na rin kung paano ilalagay sa reserve yung tangke ninyo. Ayan o, hanggang ngayon gumagana siya mga paps, oh. Diba? So yung reserve natin is yung arrow nakaturo sa taas.